Hindi ba magagalit yung misis mo pag tinikman ko yung hotdog mo?
See? Hindi pa, tikim lang naman eh.
Ang
Sino ba namang hindi matatakam sa napakalaking Hungarian at sa napakasarap na itlog ni Dodong B?
Ito na yung malaking hotdog ko.
Uy, ang laki sir ng hotdog mo. Hindi ba magagalit si misis pag tinikman ko yung hotdog mo, sir?
Hindi, gusto mo sama ko pa itlog ko eh.
Ay, kasama pa itlog mo? Sagad hanggang buto, sir, ah.
Sa'yo na lahat yan.
Nasa halagang sixty pesos lang, pwede mo nang matikman yan ng may kasamang nasi goreng rice na hindi tinipid sa toppings, hindi tinipid sa lasa, at higit sa lahat, hindi tinipid sa dami ng serving nila.
Ganun na karami yan, sir.
Ganyan karami na yan.
sixty pesos lang.
sixty pesos lang yan.
Sure ka ba yan, sir?
Sure na.
Walang vlogger-vlogger dito.
Walang vlogger-vlogger to.
Baka pang vlogger lang yan, ha?
Hindi.
Porket vlogger ako, ganyan yung serving, ha?
Kahit hindi vlogger, ganito.
Hindi naman. Ops, teka, huwag mo kakalimutan ha, na cars agent na ako dito sa Mitsubishi Manila Bay. Kaya ako nagbabalaki bumili ng mura at brand new sasakyan, katulad nitong aming Montero, Xpander, X-Force, L three hundred, Triton Pickup at ang aming Mirage G four. I-P M nyo lang ako dito sa Facebook page ko o kaya tumawag kayo sa mga number na ito o kaya naman puntahan nyo ako mismo dito sa Mitsubishi Manila Bay. So paano? Ihintayin ko kayo mag-apply at mag-inquire sa akin ha. Bye-bye! Bossing! Magandang araw sa iyo, bossing!
Magandang araw din sa'yo, idol.
Yun oh, sir, anong tinitinda mo dito, sir? Parang ang sarap nito ha. Ano yan?
Marami kami tinitinda dito, bossing. Meron kaming Hungarian, may hotdog, may jumbo siomai, may lugaw, may silog, at saka siyempre ito yung pinagmamalaki kong nasi goreng.
Ano-ano po yan? Nasi goreng.
Mm.
Ito ba yung pagkain sa sinaunang pagkain, sir?
Ah, siya na unang pagkain sa Malaysia at saka sa Indonesia.
Ah, okay, okay. Magkano isang order niyan, sir?
sixty pesos, marami na.
Ah, marami na. Sige nga, order nga ako nung sixty pesos niyan, sir.
Pwede na kasama sa asawa mo. sixty pesos.
Matignan ko kung marami na. Anong mga pwedeng pagpilian na kasama niyan, sir?
Pwede mo siyang lagyan ng mga jumbo siomai namin na pork, beef, chicken, shark fin, gyoza, Chinese, uh, Japanese dim sum.
Wow.
At saka syempre yung cheesy Hungarian ni Dodong B, doon tayo nakilala.
Dahil palang ino-offer na pwedeng kasama nito, sir.
Mm.
Ano yan? Ganun na karami yan, sir?
Ganyan karami na yan.
sixty pesos lang.
sixty pesos lang yan.
Sure ka ba yan, sir?
Sure na.
Walang vlogger-vlogger dito.
Walang vlogger-vlogger to.
Baka pang vlogger lang yan, ha?
Hindi.
Porket vlogger ako, ganyan yung serving, ha?
Kahit hindi vlogger, ganito.
Hindi naman. O, o sige, sir, dahil yan yung sixty pesos, gusto kong matikman yung hotdog mo, sir.
Yon.
Hindi ba magagalit yung misis mo pag tinikman ko yung hotdog mo?
See? Hindi pa, tikim lang naman eh.
Tikim lang naman. Sige, sir, tikman ko yung hotdog mo.
Okay, sige. Ito na ang hotdog ko.
Yeah. Ano to, sir? Kasama ba ng itlog mo?
Siyempre, kasama itlog.
Ay, sige, mas masarap yan pag may itlog mo pa, sir.
Pa- package deal yan.
Package deal. Grabe naman yun, oh.
Hotdog ko at itlog ko.
Iyon. Di, baka magalit na yung misis mo sa akin, sir.
Hindi.
Kinuha ko na lahat ng ari-arian mo.
Okay lang yan.
Okay na yan. <laughs> Okay na to, sir. Titikman ko na to.
Tikman mo to, mabisa yan.
Sige, sir. Anong oras ka nagbubukas dito, sir?
Bukas kami uh, from uh, six o'clock in the morning hanggang twelve to two A M ng madaling araw.
Yung location niyo pala, sir, bago ako malimutan.
Okay. Location natin is uh, Legion two A, uh, located sa Nia Road, um, Imus, Cavite.
Iyon. Sige, sir. Ano yan, sir? Tikman ko na yung itlog mo at hotdog mo.
Yun.
Sarap. Sagad mo, sir, ah.
Sagad natin yan.
At ito na nga mga tropa, matitikman na nga natin yung pinagmamalaking bago sa menu ni Dodong B, yung kanyang nasi goreng with Hungarian at itlog. Ayan, tikman na natin to. Hindi na ako makapagpigil, gusto ko nang matikman yung malaking hotdog ni Dodong B. Ayan, tikman natin. <laughs> Ang anghang! Halos hanggang buto. Ang sarap. Nasi goreng na kanin. Mm. Wow! Legit. Legit tong nasi goreng niya. Kasi may hipon. Ano, may maliliit na hipon yan. Hindi siya basta niluto lang. Ang daming sahog. Sarap. Kain tayo. Mm. Ang sarap ng Hungarian nila dito mga tropa. Alam mo mamahalin, hindi binili kung saan saan. Panalo yung Hungarian. Sarap. Mm. Ang sarap. Perfect na perfect sa merienda to. O sa dinner, yung kanyang nasi goreng na kanin. Ito yung favorite kong part, ang matikman yung itlog ni Dodong B. <laughs> Ha? Mm. Mm. Grabe. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong nasi goreng na may hipon. Ang sarap pala. So yan ka sa mga natakam at gusto ring matikman yung nasi goreng, Hungarian at itlog ni Dodong B, puntahan nyo lang sila dito sa may Legion two along Nia Road, Imus, Cavite. So lang mga tropa, ubusin ko na muna ito. Maraming salamat sa panood nyo. Paalam. Bye-bye!